Madaling araw pa lamang ay gising na si Ador. Sa likod ng kanilang maliit na kubo na yari sa kahoy at pawid, abala na siya sa pag-aasikaso ng kanyang mga pananim. Sa bawat pag-ikot ng asarol at sa bawat patak ng pawis sa kanyang noo, isinusumpa niyang isang araw, angat din siya sa kahirapan. Ang hangin ng bukid ay malamig at may halong amoy ng basang lupa. Ang sinag ng araw ay unti-unting sumisilip sa pagitan ng mga ulap, nagpapahiwatig ng panibagong simula. Tulad ng bawat araw, ang kanyang ina na si Nanay Loring ay naghahanda ng kanin at tinapa, habang ang kanyang bunsong kapatid na si Nene ay naglalambing pa sa banig. Ay anak, huwag mong kalimutan ang bigkis mo, paalala ni Nanay Loring habang inaabot ang kanyang lumang sombrero. Opo, Nay. Maaga kong dadalhin ang mga talong at ampalaya sa palengke. Baka makabenta ng maaga, sagot ni Ador habang sinisiksik ang mga gulay sa bayong na tinahipan ng kanyang nanay. Pagdating sa palengke, abala na ang mga tao. Sigawan ng tindera, tunog ng pansangkap na bakal, at halakhakan ng mga batang naglalaro sa gilid. Ngunit sa lahat ng ito, may isang bagay na nakatawag ng pansin ni Ador, isang dalagang tila hindi para sa lugar na iyon. Maputi, makinis, at ang buhok ay singkintab ng gabi. Nakasuot siya ng simpleng puting bestaydo ngunit may taglay na karismang hindi mapapantayan. Si Isabel, anak ni Don Ignacio, ang lalaking nagmamay-ari ng malaking hasyenda at may-ari rin ng kalahati ng kalupaan sa San Miguel. Sa kabila ng ganda, siya ay tahimik lamang, tila ayaw makihalubilo sa mga lalaking nanliligaw sa kanya na pawang anak ng politiko, negosyante, o propesor. Hindi nakaligtas kay Ador ang kaunting pagngiti ni Isabel habang iniaabot ang bayad sa matandang nagtitinda ng suman, si Aling Mersing. Ang parehong matanda na matagal na niyang tinutulungan tuwing may sobra siyang ani. Walang pagbabago si Aling Mersing, bulong ni Ador sa sarili. Hindi mo aakalaing ganyan siya kaga kung hindi dahil sa puti niyang buhok. Nang iniabot ni Aling Mersing ang sukli kay Isabel, nagtama ang paningin nila ni Ador. Sandali lamang, ngunit sapat upang magpalundag ng puso ng binata. Ador! Sigaw ng isang tindera. May bumibili rito ng tatlong kilo ng talong. Nagising si Ador sa pagkakatulala at dali-daling lumapit sa parokyano. Ngunit sa gilid ng kanyang mata, natanaw niyang tumalikod na si Isabel at tinungo ang itim na sasakyan na may plakang may selyo ng pamahalaan, pagmamayari ng kanyang ama. Anong laban ng isang gaya ko sa isang kagaya niya? Wika ni Ador sa sarili habang tinatanggap ang bayad sa kanyang paninda. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, may namuong pag-asa sa kanyang dibdib. Isang damdaming bago sa kanya, pagnanasa, hindi sa yaman, kundi sa pagkakataong mapalapit sa isang pangarap na tila imposibleng maabot. At doon, sa gitna ng palengke at alingasngas ng umaga, nagsimula ang isang kwento, isang kwento ng pag-ibig na susubok sa hangganan ng estado, dangal, at puso. Lumipas ang mga araw ngunit hindi mawaglit sa isipan ni Ador ang ngiti ni Isabel. Hindi iyon ngiting malalim, hindi rin malandi, isang simpleng ngiti lamang, ngunit tila ba nag-ugat na sa kanyang puso.
Sa bawat pagbubungkal niya ng lupa, sa bawat pag-ani ng gulay, bumabalik sa isip niya ang maamong mukha ng dalaga. Sa kabilang dako ng baryo, sa isang malaking bahay na yari sa bato at marmol, abala si Don Ignacio sa pagtanggap ng mga panauhin. Isa na roon si Rafael, anak ng isang kongresista sa lungsod. Malinis ang bihis, maputi, at mahusay magsalita, kabaligtaran ni Ador. Isabel, hiha, bakit ayaw mong makipagkita kay Rafael? Tanong ni Don Ignacio habang nakaupo sa veranda ng kanilang mansyon. Tahimik lamang si Isabel, nakatingin sa malayong bahagi ng bukid. Magalang naman siya, edukado, may negosyo na rin. Gaya ng sabi ko, hindi habang buhay ay mananatili kang prinsesa sa palasyo. Kailangan mo rin ng hari. Hindi ko kailangan ng hari, Papa, sagot ni Isabel, marahan ngunit may bigat. Gusto ko ng kaibigan muna. Hindi makabuo ng tahanan ang dalawang estrangherong sinama lang dahil pareho sila ng antas sa lipunan. Napailing si Don Ignacio, ngunit bago pa siya makasagot, dumating si Aling Mersing dala ang isang bayong na puno ng mga gulay. Ah, inay, bati ni Don Ignacio, biglang bumaba ang tono ng kanyang boses. Baka gusto mong subukan ang talong at kalabasa ng binatang si Ador. Malinis ang pagkakaani, magsasakang may prinsipyo, sabay abot ng bayong. Siya na naman, bulong ni Don Ignacio. Ina, alam ninyong hindi siya angkop sa anak ko. At bakit hindi? Tanong ni Aling Mersing, tinitigan ang anak. Dahil ba sa putik sa kanyang paa o sa pawis sa kanyang noo? Dahil ba sa wala siyang salapi? Walang sagot si Don Ignacio. Si Isabel naman ay lihim na ngumiti. Sa kabilang banda, sa tabi ng ilog kung saan madalas magpahinga si Ador tuwing hapon, nakaupo siya habang inihahanda ang kanyang bayong ng mga nalalabing gulay. Dumaan si Mang Kules, ang dating katiwala sa hasyenda ng mga Ignacio. Ador, napansin kong palagi kang tumitingin sa mansyon, sambit nito na may kasamang biro. Napangiti si Ador. Hindi ko lang mapigil ang mag-isip, Mang Kules. Parang gusto ko yatang abutin ang buwan. Ah, kung puso ang gamit mo, kahit ang buwan ay bababa para sa'yo. Pero paano kung may mga bituin na handang agawin ang buwan bago ko pa ito maabot? Anak, sa dulo, hindi ang kinang ang pipiliin ng tunay na damdamin, kundi ang init ng loob. Kinagabihan, habang tahimik na naglalagay ng pinakbet si Ador sa hapag, hindi niya alam na sa mga darating na araw, isang pagkakataon ang magdadala sa kanya sa mismong pintuan ng mansyon ng mga Ignacio. At doon, mag-uumpisa ang tunay na pagsubok kung paanong ang puso ng isang magsasaka ay susubok tumibok para sa isang prinsesa, sa isang mundong hindi pantay, hindi patas, ngunit may puwang para sa pag-ibig. Muling sumapit ang araw ng Sabado, ang araw ng lingguhang pamilihan sa bayan ng San Miguel. Tulad ng dati, maagang nagising si Ador, ngunit sa pagkakataong ito, may baong kaba sa kanyang dibdib. Hindi lamang dahil sa hangad niyang maubos agad ang kanyang paninda, kundi dahil umaasa siyang muling masilayan si Isabel. Sa kanyang kariton na may mga bayong ng talong, okra, kalabasa, at ampalaya, tila ba ang mga gulay ay may dalang pangarap. Bawat isa'y bunga ng kanyang pagod, ng init ng araw at lamig ng gabi, ng panalangin at tiwala.
Ador, tawag ni Aling Mersing mula sa kabilang dulo ng palengke. Halika muna rito at magpahinga. Agad siyang lumapit, dala ang ilang gulay na hindi niya naibenta noong nakaraan. Inay, para po sa inyo ito. Wala pong bayad. Alam niyo naman pong palagi niyong pinapalakas ang loob ko. Ngumiti ang matanda at pinatong ang kamay sa balikat ni Ador. Ano na bang balita sa puso mo? Pabirong tanong ni Aling Mersing. Ah, Nay, parang wala po akong laban sa mga kagaya ni na Rafael. May sasakyan, may diploma, may salapi. Ador, hindi mo ba napapansin? Sa tuwing dumarating si Isabel, sa'yo siya tumitingin. Hindi sa mga pinanggalingan mo siya interesado, kundi sa kung sino ka ngayon. Nagulat si Ador. Pi paano po ninyo nasabi? Ngumiti si Aling Mersing. Babae rin ako. At lola niya ako. Napatigil si Ador, lola, kapu niya. Tumango ang matanda. Oo, ako ang ina ng don mo, si Ignacio. Matagal na niya akong itinago sa mundo ng kanyang mataas na lipunan. Ngunit pinili kong manatili rito, sa gitna ng tunay na tao. Naupo si Ador, tila ba binagsakan ng langit at lupa. Ngayon ko lang po nalaman, pero bakit po ako? Bakit niyo po ako tinutulungan? Ador, hindi kita pinipili para sa apo ko. Tinutulungan kita dahil nakita ko sa iyo ang sarili ng yumaong asawa ko, masipag, maprinsipyo, at may malasakit. Ngunit kung sa huli ay mahulog din ang loob ni Isabel sa'yo, hindi na kita pipigilan. Sa sumunod na linggo, dinala ni Aling Mersing si Ador sa bayan upang ipakilala sa isang matandang kaibigan na may maliit na pwesto sa palengke ng Maynila. Doon, sinimulan ni Ador ang pagbebenta ng kanyang sariling tanim sa mas malaking pamilihan. Inunti-unti niya ang pag-aaral sa agrikultura gamit ang lumang aklat na ibinigay ni Aling Mersing. Lumipas ang ilang buwan, at unti-unti nang nakilala ang produkto ni Ador, sariwa, organiko, at makatarungan ang presyo. Binisita pa siya ng ilang estudyante mula sa unibersidad para tanungin sa kanyang paraan ng pagtatanim. Isang araw, habang abala siya sa pagtuturo sa kanila sa kanyang maliit na bukirin, dumating si Isabel, nakaasul na bestida, at dala ang isang maliit na notebook. Gusto ko rin pong matuto, wika niya. Natigilan si Ador. Ikaw, gusto mong magtanim? Oo, hindi lang para sa pananaliksik, kundi para sa sarili ko. Para rin makasama ka, kung papayagan mo. Nang sandaling iyon, tila huminto ang mundo. Ang dalagang noon ay isang pangarap lang, ngayon ay kaharap na niya, handang yumuko sa lupa at magkamay ng binhi. At sa kanyang puso, naramdaman ni Ador na ang binhi ng pag-ibig na matagal niyang inaruga ay nagsimulang sumibol, dahan-dahan, ngunit totoo. Mainit ang araw nang dumating si Don Ignacio sa taniman ni Ador. Sakay ng kanyang itim na S U V at kasama ang dalawang alalay, bumaba siya na may bakas ng pagkadismaya sa mukha.
Napansin niya ang puting payong na nakatayo sa gilid ng taniman, at sa ilalim nito, nakaupo si Isabel habang nagtutupi ng mga listahan ng ani. Isabel! Malakas ang tinig ni Don Ignacio. Napalingon si Ador, natigilan. Si Isabel ay agad na tumayo, ngunit hindi umurong. Papa, mahina ang bati ni Isabel. Anong ginagawa mo rito, hiha? Sa ganitong lugar, kasama ang isang magsasaka, bakas sa boses ni Don Ignacio ang galit na pilit niyang kinukubli. Lumapit si Ador, marahang yumuko bilang paggalang. Magandang araw po, Don Ignacio, ani Ador. Walang magandang araw kung ganito ang inaabutan ko, sagot ng Don. Isabel, bumalik ka na sa sasakyan. Ngayon na, hindi pa po ako tapos dito, tugon ni Isabel, matatag. At hindi ko po kailangang ipaliwanag ang bawat galaw ko sa inyo. Ako po ay hindi na bata. Lalong tumigas ang mukha ni Don Ignacio. Kung sa tingin mo'y makakahanap ka ng kinabukasan sa isang tulad niya, isang mahirap, walang pinag-aralan, nagkakamali ka, Isabel. Sumingit si Ador, hindi na alintana ang kaba sa kanyang dibdib. Don Ignacio, alam ko pong hindi ako ang tipo ng lalaking nais niyong makasama ng inyong anak. Ngunit hindi ko siya pinilit. At lalong hindi ko siya ginamit. Kung may sala man ako, iyon ay ang umibig sa kanya ng totoo. Tahimik ang paligid. Tila huminto ang hangin at pati ang mga ibon ay natigilan sa kanilang pag-awit. Napatingin si Isabel kay Ador, ang mga matay bahagyang namumula ngunit puno ng tiwala. Papa, sabi niya, halos pabulong, kung hindi mo man siya kayang tanggapin bilang higit pa sa isang magsasaka, tanggapin mo na lang siya bilang taong mahal ko. Hindi sumagot si Don Ignacio. Tumalikod ito, naglakad pabalik sa sasakyan, at bago pumasok, binitiwan ang isang tanong. Handa ka bang ipaglaban yan kahit mawalan ka ng lahat, Isabel? Walang alinlangang sagot ng dalaga, oo, Papa. Sa mga sumunod na araw, kumalat ang balita sa buong San Miguel, ang anak ng mayamang Don ay umiibig sa isang magsasaka. Iba-iba ang naging reaksyon. May humanga, may tumutol, at may natawa. Ngunit hindi natinag si Ador at Isabel. Patuloy nilang pinatatag ang kanilang samahan. Tinulungan ni Isabel si Ador na makipag-ugnayan sa ilang organisasyon ng magsasaka. Nakilala si Ador sa iba't ibang barangay bilang magsasakang may puso at pangarap. Isang araw, dumating ang sulat mula sa isang kooperatiba sa probinsya ng Batangas, inaanyayahan siya upang magtayo ng lokal na pamilihang bukid. Isang hakbang patungo sa mas malawak na adhikain. At sa harap ng dating taniman, sa lugar kung saan una silang nagkamalay sa isa't isa, sinabi ni Isabel kay Ador. Hindi ko pinangarap na mapunta sa palasyo. Ang pangarap ko'y makasama ka, saan man tayo dalhin ng hangin at panahon. Napangiti si Ador, sabay hawak sa kamay ng dalaga. Hindi mo na kailangang abutin ang buwan. Ikaw na mismo ang liwanag sa buhay ko. Isang gabi ng tag-ulan, habang kumukulog sa labas ng mansyon ng mga Ignacio, biglang nawala ng malay si Don Ignacio habang kausap ang kanyang abogado.
Agad siyang isinugod sa ospital sa lungsod at kinailangang manatili sa I C U dahil sa komplikasyon sa puso. Tumahimik ang buong bahay. Ang dating malakas, makapangyarihan, at mapanghusgang Don ay ngayoy nakarete at walang magawa. Nang mabalitaan ni Isabel ang nangyari, agad siyang nagtungo sa ospital. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang kanyang ama na walang bahid ng kayabangan. Wala ang alalay, wala ang matitigas na salita, tanging oxygen mask at aparato sa paligid ang kasama nito. Habang siya'y nagbabantay, dumating si Aling Mersing, tahimik ngunit may dalang papel sa maliit na sobra. Inay, gulat na tanong ni Isabel. Anong ginagawa ninyo rito? Hindi ko na ipaliwanag agad, apo. Pero panahon na para malaman mo ang totoo. Iniabot ni Aling Mersing ang sobre kay Isabel. Nang bata pa ang ama mo, muntik na siyang ilayo sa akin. Pinilit akong bumitaw sa kanya dahil ayaw ng pamilya ng yumaong asawa ko sa akin, isa lang daw akong tindera ng kakanin. Pero hindi ko siya kailanman tinalikuran. Lihim ko siyang tinutulungan noon sa pag-aaral, sa pamamagitan ng isang taong pinagkakatiwalaan ko. Binuksan ni Isabel ang sobra. Isa iyong liham, may luma ng tinta at amoy ng panahong lumipas. Sa anak kong si Ignacio, alam kong balang araw, makikita mo rin kung gaano kahalaga ang tunay na yaman, ang pagmamahal. Hindi ko man nasaksihan ang bawat yugto ng buhay mo, tandaan mong hindi kita kailanman iniwan. Minahal kita sa tahimik kong paraan. At sa bawat panalangin ko, kasama ka, nagmamahal, inay. Napaiyak si Isabel. Tumingin siya sa lola niyang halos di umiimik, ngunit bakas sa mukha ang lalim ng sakit at paninindigan. Noon niya lang naunawaan kung saan nag-ugat ang pagiging mahigpit ng kanyang ama mula sa isang sugat na matagal nang hindi pinaghilam. Kinabukasan, habang nasa recovery room na si Don Ignacio, pinili ni Isabel na magsalita. Papa, may binasa akong liham kagabi. Mula kay Lola. Tahimik si Don Ignacio, tila inaantay kung anong susunod na sasabihin ng anak. Bakit mo siya itinakwil noon? Mabagal na sumagot si Don Ignacio. Dahil takot akong mawalan. At naging hanggal ako. Ang akala ko, kapag tinalikuran ko ang kahirapan, magiging malaya ako. Pero habang lumalayo ako sa kanya, lalo akong nawala sa sarili ko. Tumulo ang luha ni Isabel. Hindi pa huli ang lahat, Papa. At kung totoo man na natututo kang tanggapin ang nakaraan, sana, sana matanggap mo rin si Ador. Isang mahabang katahimikan ang sumunod. Sa dulo, dahan-daang tumango si Don Ignacio. Sabihin mo sa kanya, gusto ko siyang makausap. Makalipas ang tatlong araw, humarap si Ador sa silid ni Don Ignacio. Hindi niya alam kung paano magsisimula, ngunit ang dating matigas na Don ay ngayoy tahimik, pagod, ngunit payapa. Ador, mahinang simula ni Don Ignacio. Wala akong karapatang humusga sa lalaking minahal ng anak ko. At kung ikaw ang pinili niya, ayoko nang maging hadlang. Nakatayo si Ador, parang binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko po hahayaang masayang ang tiwala niyo. Sa lahat ng paraan, ibibigay ko ang nararapat kay Isabel, hindi ginto o palasyo, kundi tapat na puso at tahanang puno ng dangal.
Tumango si Don Ignacio. Iyan lang ang hinihiling ko. At sana, matuto rin akong tumanggap, gaya ng natutunan mo. Sa mga sumunod na buwan, nagpatuloy ang pag-usbong ng buhay ni Ador at Isabel. Itinayo nila ang Paraisong Gulayan, isang maliit na agrikultural na pasilidad na may silid paaralan para sa mga kabataang nais matuto ng makabagong pagtatanim. Si Isabel ay nagtuturo ng accountancy, habang si Ador naman ay nagtuturo ng organikong pagsasaka. At isang araw sa ilalim ng puno ng mangga, kung saan unang nagtama ang kanilang mga mata sa gitna ng parang, lumuhad si Ador. Isabel, maaari na bang ikaw ang aking maging tahanan? At ang sagot ay isang matamis, oo. Ang araw ng kasal nina Ador at Isabel ay tila larawan ng langit sa lupa. Hindi marangya, hindi palasyo, kundi isang simpleng seremonyang ginanap sa ilalim ng punong mangga sa gitna ng lupang minsang pinagtaniman ni Ador. Isang lugar na naging saksi sa kanilang unang pagkikita, unang titig, at ngayon, unang pangakong walang hanggan. Si Isabel ay nakasuot ng simpleng puting bestidang gawa ng mga mananahi mula sa kanilang barangay. May berdang bulaklak sa laylayan, at tela'y hinabi mula sa tela ng lambanog na pinatibay ng sinulid ng niyog, sagisag ng tibay ng loob at pagmamahalan. Si Ador ay nakasuot ng barong Tagalog na may simpleng disenyo ng palay sa kwelyo. Sa kanyang dibdib ay nakaipit ang mumunting rosaryo na iniregalo ni Aling Mersing noong siya'y labing-anim na taong gulang pa lamang. Dumalo ang buong komunidad, mga magsasaka, guro, estudyante, tindera ng palengke, mga dating tumutol sa kanila at ngayoy nagsisigawang may ngiti. Sa harap ng altar na gawa sa kahoy na ipinamana pa ni Lolo Pedro, nakatayo sina Ador at Isabel, magkahawak kamay, habang pinangungunahan ng isang paring kilala sa pagkalinga sa mga maralita. Isabel, tinatanggap mo ba si Ador bilang iyong kabiyak sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, sa kasaganahan man o kahirapan? Ngumiti si Isabel, ang kanyang mga matay kumikislap na tila bituin sa dapit hapon. Oo, at higit pa roon. Tinatanggap ko siya bilang bahagi ng puso ko, simula ngayon, hanggang sa dulo ng bawat anihan. Ador, tinatanggap mo ba si Isabel bilang iyong kabiyak sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, sa kasaganahan man o kahirapan? Tumango si Ador, tinig niya'y buo at matatag. Oo, at ipapangako ko na sa bawat pagbagsak ng ulan, ako'y magiging silong niya. Sa bawat araw ng tagtuyot, ako ang magiging balon ng pag-asa niya. Pagkatapos ng basbas, lumipad ang mga puting kalapati. Tumunog ang tugtugin ng gitara na hiniram mula sa kapilya. May sumayaw sa tugtugin ng kundiman habang ang iba'y lumuluha sa tuwa. Lumapit si Don Ignacio, suot ang pinakasimpleng Amerikana na isinusuot lamang niya sa mga pagbabalik loob. Inakbayan niya si Ador, saka bumulong. Ngayong magkapamilya na kayo, huwag mong kakalimutang maging magsasaka hindi lang ng lupa, kundi ng pag-ibig, ng kabutihan, at ng bagong kinabukasan.
Tumango si Ador. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay ninyo. Ito ang pinakamagandang ani ng buhay ko. Pagkalipas ng ilang taon, ang Paraisong Gulayan ay hindi na lamang taniman kundi isang institusyon. Sa tulong ni Isabel at ng ilang partner mula sa pamahalaan, ito'y naging sentro ng magsasakang makabayan, isang lugar kung saan tinuturuan ang mga kabataan ng modernong teknolohiya sa pagsasaka, tamang pamumuhunan, at halaga ng pangangalaga sa kalikasan. Si Ador ay naging tagapagsalita sa iba't ibang probinsya. Tinatawag siyang alingawngaw ng parang dahil sa kanyang kwento ng pakikibaka at pag-ibig na umalingawngaw hanggang sa lungsod. Ang kanilang anak na si Ligaya, pitong taong gulang, ay madalas makita sa taniman na may hawak na maliit na pala, nakasuot ng sombrero, at kumakanta habang sinusundan ang kanyang ama. Samantala, si Don Ignacio ay nagretiro na at araw-araw ay kasama ni Aling Mersing sa pag-inom ng salabat habang pinagmamasdan ang mga batang tumatakbo sa paligid ng taniman. Ang dating pusong sarado ay ngayon ay naging mapagbigay. Sa huli, bumalik siya hindi lamang bilang ama kundi bilang anak at lolo na may ngiti sa labi. Sa gitna ng parang, habang humahalik ang araw sa mga tanim na palay, nakatayo sina Ador at Isabel. Matanda na sila, may puting buhok, ngunit ang mga matay pareho pa rin, puno ng pag-asa. Natupad ba ang pangarap mo? Tanong ni Isabel habang hawak ang kamay ng asawa. Tumango si Ador, sabay sabing, oo. Pero hindi lang basta natupad. Lumago, tumubo, nagbunga, at sa ilalim ng punong mangga, muling dumapo ang isang ibong maya, saksi sa simula, at ngayon, saksi sa walang hanggang kwento ng pag-ibig, pagsasaka, at pangarap.